Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Sa ating video gagawin ngayon guys, i-share ko sa inyo kung paano magmaneho ng isang unit truck na dekarate. Alam nyo, baka maka-encounter kayo ng ganitong klaseng kambya, at least meron na kayong ideya. So simulan na natin kung paano mag-demo ng isang kambya nito. So make sure na manood ka dito at mag-subscribe. Thank you, salamat. Ayun na nga guys, ito yung unit natin guys ay isang China truck, no? Ang unit na to guys ay isang high and low. High and low siya na dekarate na 8 speed. So high and low siya dekarate. Ayan. So makikita nyo, ito yung kambya niya, may R, tas may C. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teka, patayin ko lang yung makina, maingay. Okay. So bakit nga ba siya tinawag na dekarate? Ganito lang yan guys. Kasi itong neutral nito guys ay dalawa. So ang unang neutral nito ay nasa pagitan ng 3 at 4. Yan, 3 at 4, pagitan yan sa gitna, neutral. At yung pangalawang neutral niya ay yung 5 at 6, pagitan ng 5 at 6, neutral yan. So sa gitna. Kaya dalawa yung neutral niya. So ang kambya nito, yung 1, 2, 3, 4, yan ang pinaka low. So from first gear hanggang fourth gear, yan yung low. Paglilipat ka na ng high naman na kambya, so hindi mo siya kailangan, wala siyang splitter, kakartihin mo siyang pag ganun. Yan. Pag tumunog siya dun sa pinakasagad niya sa kanan, nasa high gear ka na nun. High yung kambya. So 5, 6, 7, 8, yan yung high gear niya. Ito naman, sa mga hindi nakakaalam, no, itong pag nakita ka ng ganito sa kambya, R at saka C, ibig sabihin niyan, itong R, ito yung reverse. Atras to siya guys, kambyang atras. At itong C naman, ginagamit ito sa pinakaahonin, lalo pag loaded ka. Halimbawa, aahon ka ng sobrang tarik, kakambya mo siya ng letter C na yan, crawl, tinatawag na crawl. So gagapang yan kahit gaano kabigat yung karga mo. Yan. Mas malakas tong crawl sa primera. Usually sa ating mga truck driver, pag naka-primera sa ahonin, ganyan, di ba, primera? Yung pinakamalakas na kambya natin. Naninigurado tayo sa ahonin pag na medyo naalanganin, ayan. Nabubulol pa. <laughs> So yan. Ganun lang siya guys. Pag naubos mo na yung kambya na 1 to 4 sa low, kakaratihin mo siya ganyan. Pak. Sumagad sa kanan yon, naka-high na yon. Ngayon, pagbabalik ka naman sa low gear, pak, kakartihin mo ulit ito. Yan. Papunta sa'yo, kaliwa, sagad. Then, nasa low range ka na nun, low na kambya. Ganun lang siya ka-basic. So, may clutch pa rin yan. Gagamitan pa rin ng clutch. Ayan, sa pedal clutch natin sa ilalim.
Ayan. So, ganun lang. Simple lang siya. Guys, ano, sana may konti kayong kaalaman na nakuha dun sa ating ibinahaging kaalaman paano magmaneho ng dekarate na truck. Konting share ko nga pala sa inyo guys yung tekniko pag ganyan, halimbawa ganyan, naninibago ka sa kambya, kakasampa mo pa lang, matigas ikambya, di ba? So punta ka muna sa neutral nun, tapos double clutch ka, apak ulit sa clutch bago ka pumunta sa ibang kambya, saka may pasok malambot na lang nun. Ganun ang diskarte pag naninibago ka pa lang sa kambya ng truck na minamaneho mo, ganun. So maraming salamat sa panonood. Kung may nakuha kang konting kaalaman dito sa video, okay.